Ayan, si Bruno. Gala tayo, maski saan tayo pumunta. Ito na siguro yung pangatlo kong gala. Okay naman, wala naman naging problema ako rito. Maganda naman ang performance niya. So, ride ulit tayo. Bahala na kung saan tayo pwede pumunta. So guys, nandito tayo sa ano, Zapote Alabang. Doon tayo dadaan sa papunta ng ano. Uh, ikutan natin yung ano, yung tawag dito, yung Daang Hari papuntang Cavite. So, doon tayo rito. Ayan, tumatakbo tayo. Actually, masarap gamitin itong si Bruno. Yung handling niya maganda. Suspension niya, wala akong masabi. Tama lang. Malambot. Tapos, maganda yung sitting position. Maganda yung hatak. Oh. Nakakaswabing gamitin. Ang sarap gamitin talaga. Oh. Hmm. Sakto lang, oh. Tapos sa Alabang tayo ngayon, oh. Alabang. Tapos nakaset ako ng ano, ng automatic. Na ibig sabihin pag nasa stop naka pata, ah, nakahinto yung motor ko, kusa siyang mag-automatic na mamatay itong makina. Ito. Ito, tingnan natin, ah. Ayan, ah. Mamatay siya. Yan. Oh, namatay. Yan, nagbi-blink siya. Yung automatic ay nagbi-blink, oh. Hmm. Tapos pag piniga ko naman siya, kusa na siyang aandar uli pag piniga ko. Ganda. So tinatakbo pa lang na ito, nasa fifty-one kilometer. Yung naitatakbo ko pa lang. Simula nung gamitin ko to after two months and a half, nakuha ko na yung O R C R nito, kaya pwede na tayong gumala. Uh, kaya lang wala pa rin plaka. Oh, pero sabi naman pwede naman gamitin na basta meron tayong ginawang ano, temporary plate. So sa Zapote Alabang pa rin tayo, dire-diretso lang tayo sa, sa dulo. Yan. Nakita natin nine, ten, eight, seven, five, four, three, two, one. Okay, go. Nakita mo? Mawawala yung blink ng automatic, yung A ngayon, oh. Itong A na to, mawawala. Ayun ang tinatawag na tipid daw sa gas. Yung, siyempre, hindi naman siya umaandar. Hmm. Punta tayo sa ano, Alabang. Dito na tayo dumaan kasi para maikot naman natin yung Daang Hari para makita natin kung ano yung improvement pa sa daan niya.
So, dire-diretso lang tayo rito. Yan. Blink, walang stop. Okay. Puntang ano, Daang Hari ito. Yan, kakaliwa tayo. Yung bata. Ano yan? Oh, kaliwa tayo. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Ito na, dito na tayo sa papuntang ano, Daang Hari. Kami makikita natin yung magandang daan dito. Uh, maganda, maganda talaga itong ano, si Bruno. Sarap sakyan. Uh, and ito, si Aerox yung isa tong kasabayan ko. Wala, no left turn na pala rito. Yung papuntang Ayala Alabang. Ito, di ko alam kung anong street pero alam ko papuntang ito, ano, Daang Hari nga to. Uh. <clears throat> Excuse. Thunders. So, dito tayo sa ano, extension ng Daang Hari. Ayan, maganda rito. Diba? Para ka nasa abroad. Hmm. Okay, okay. Ito na ulit ano.
Ganda. Ah, ganda rito, no? Luwag ng kalye. Ito yung daan, papunta na tayo ng ano to, ng Cavite. Pwede rin ano, dumaan ito papuntang Tagaytay. Yan, kung galing ka ng south, sa uh, ano, ng north, norte pala. Oh. Actually, marami na nade-develop dito sa sakyan eh. Ano. Sarap, sarap din itong si Bruno. Kita mo yung takbo niya, smooth na smooth. Walang kakalog-kalog. Oh, yung piga ko, nandun yung full power. Kaya lang ayaw ko munang biglain to. Eh, bago pa eh. Mamaya, kung ano mangyari sa makina. Nasunod na sa batas traffic, oh. Ganda. Uy, kitang kita, oh. Ayan, oh. Ayun, oh, oh, ganda, oh. Oh, di ba? Ganda rito, oh. Oh, saan ka pa? Di ba? Oh, ganda ng takbo rito.
Ganda na pala ng daan dito. Patag na patag yung ano, yung kalye niya. Oh, three lanes din pala tong ano, dang ano, Daang Hari. Ganda oh. Tapos uh, yun yata, hospital yun. You know, may hospital na rin dito. Yun ang ganda oh. Hindi ko alam anong hospital, anong, anong hospital to. Siguro ano to eh. South City ba? Hospital to. Ayan oh. Ganda ng hospital. Ganda ng magbiyahe na talaga rito sa lugar na to. Balang araw, darating ang panahon, puno na lahat ng ano to, ng mga commercial. Yan, kabila-kabila ng mga bahay niya. Actually, sa loob niya may mga bahay na rin. Oh, lawak pa to. <clears throat> Ang lawak pa rito, marami pang ano, bakanteng lote. Eh, sigurado may mga may-ari na yan, may mga project na yan. Oh, meron na rin building, oh. Ang tagal-tagal ko na rin parang hindi nakakadaan dito sa lugar na to.
Mm, mga tinatayo pa. Kaya may building na, oh. Dalawang building na kagad. Baka next year, dadami pa yan. Para kang nasa, ano rito, sa abroad, yung mga kalye. Oh, di ba? Oh, yan, oh. Mga building na. Simula na ito ng pag-unlad dito sa lugar na to. Hmm, ganda na, oh. Oh, ito mo, meron ng ano, Shakey's na rin dito. Oh, Shakey's na nasa kanan ko. Oh, ayan, oh. Ako, ano na pala tayo? Three bars na lang pala yung gasolina natin dito. Tingnan natin kung saan to aabot. Oh, medyo malayo-layo pa tayo ito. Kasi ang dulo nito, ano, Molino Boulevard. Doon tayo lalabas. Kakaliwa tayo doon at papunta tayo ng ano, daan tayo ng Salawag. Ikot lang tayo, ano lang tayo, gagala lang tayo. Oh, ganda naman ng daan eh. Oh. Sarap na talaga bumiyahe. Oh, ito, meron pang gasolinahan, no? Uh, Petron, gasolinahan to, nasa kanan. Alam ko, nandito dito rin yung ano eh. Yung susunod dito, yung ano, yung Shell. Yan, oh. Ganda ng lugar. Patag na patag. Oh, ayan, oh, ganda. Ganda ng lugar dito. Grabe talaga daan dito. Talagang na-improve na, oh. Kinis ang daan. Oh, ito, oh. Alam ko may tulay dito eh. Oh, ayan na yung tulay, oh. Dadaan tayo yung tulay. Oh, susunod na dito yung gas station. Yung Shell naman. Yan, oh. Yan yung Shell. Yan. Tapos dito rin yung tindahan ng ano, Yamaha rin yata. May tindahan dito ng Yamaha. Mga big bike. Meron sila dyan. Ayun, oh, sa kanan. So, dire-diretso tayo rito. Yan. Malapit na tayo sa ano, sa Molino Road. Okay, balik tayo kay Bruno dito sa Nmax. Okay talaga performance, performance niya to. Para sa akin, ha, wala akong masabi. Maganda, magandang takbo, maganda yung sitting position niya. Uh, hindi, walang ngawit, wala akong ngalay sa pagmamaneho, walang pagod. Ayan, oh, kita niyo naman yung travel ko, oh, ganda yung ride ko. Oh, yan, may mga konti-konting lubak, pero ayan, oh, smooth na smooth ang takbo ko. Oh. Pagdating nga pala sa dulo, kakaliwa tayo dito. Kasi dati sarado yan eh. Yung kaliwaan dyan. Walang daan dyan dati. Eh ngayon bukas na. Yan yung ano, yung All Homes. Yan, kakaliwa tayo rito. Pwede rin tayo kumanan, kaya lang mapapalayo tayo. Kasi pag kumanan tayo dyan, tapos pagdating sa may labasan, may kakaliwa tayo, madadaanan natin yung ano, yung S M Molino. Pero hindi na tayo dadaan doon. So kumaliwa na tayo rito. Ayan o. Pagdating sa may bandang dulo kanan, tapos Kanan, tapos uh, tayo sa dulo, kaliwa. Ayun, Molino uh, Road na. Molino Boulevard na. Malaking bagay na ano, na magkaroon ng mga shortcut talaga na daan. Mas mapapabilis ang mga biyahe natin. Yun, oh, yung mga ano, di ba? Tamang-tama lang yan. Pagdating sa dulo, konting kanan lang yan, kaliwa. Yan, andyan na tayo. Di ba? O si Bruno, napalaban. Ito yung malayong biyahe niya na napuntahan nito. O, talagang palaban na si Bruno. Di ba? Kaya maganda, maganda talaga performance niya. Para sa akin ha, ew- ewan ko lang sa iba, pero ako, para sa akin, number one tong si ano, si Nmax twenty twenty-three. Ayan, oh, di ba? May isa, makulit ang motor na to, eh, oh. Biglang haharot yan. Parang, ano, okay lang, bahala sila. Estilo nila yan. Ngayon, nandito na tayo sa, ano, Molino. Molino Boulevard ba tawag dito o Molino Road? Yan, oh, marami na rin ng ano rito pagbabago. Nung araw, kukunti lang mga commercial dito. Ngayon, marami na. Unti-unti nang silang dumarami. Doon tayo, ano, pagdating lang sa Salawag, doon tayo kakanan. O, di ba? Nakaikot tayo, nakagala tayo, parteng Cavite. Actually, ano, Dasmariñas lang tayo. Ano, sunod-sunod na. Ang ganda ng daan talaga rito. Oops, oops, oops. Pasingit, pasingit. Yan. Oh, ito yung pa isang ospital, oh. Alam ko, ospital din to, eh. Oh. Oh, may ospital din dito. Yan, oh. Okay, pasingit ulit. Hmm. Yan, medyo malapit-lapit na tayo rito sa stoplight. Mayroong stoplight dito na ano. Pag dumiretso ka kasi papuntang Palapala. Ngayon, kakanan tayo rito sa stoplight. Ito yung papuntang ano, actually Salawag, papunta ng ano, Salitran. Ang labas naman natin sa Letran is uh, Aguinaldo Highway. Yan. Yung mga pogo-pogo.
Dasmariñas, kakanan tayo dito sa Salawag. Salawag.
Ito dati walang ano yan eh, walang island yan, no. Okay, ginawa na para madisiplina yung mga tao dito. Ayan, oh. Ito yung Salitran. Ang ganda na rin ng daan, no? Kompleto na. Wala na rin lubak. Kita na, okay na talaga bumiyahe rito papuntang Cavite. So wala tayong problema rito. Oh, ayan. May mga talyer din pala dito, eh, oh. Talyer, mga gulong, binibenta.
Maganda, maganda talaga yung lugar ng Dasmariñas. Malaki malaking de- develop improvement sa mga kalye. Isa-isa nila. Dati kasi nung binata ako, dito kami, dito rin kami nakatira dito sa ano, Dasmariñas. Kaya medyo kabisado ko na rin yung lugar na to. Eh mula nung katrabaho, nakapag-asawa, eh nalipat tayo sa Maynila. Kaya doon na tayo pumirmi. Pero yung mga magulang ko dati, dito nakatira, yung mga kapatid ko, dito sila. Hanggang ngayon, may mga kapatid pa rin ako dito nakatira sa Dasmariñas. Dumadalaw-dalaw na lang ako rito. Okay, ito na. Andito tayo sa ano, Orchard na yata to eh. Yung golf course sa Orchard. Yan, paglagpas na itong tulay, ah, ito Orchard na to. Yan, Orchard na yan. Yung likod niyan, Orchard na yung golf course. Yan, diretso na tayo dito sa may ano, sa, pag diretso mo yan, Aguinaldo Highway na yan. Pero kakaliwa tayo rito, sasarka tayo rito sa ano, sa P U P. Alam ko may P U P rito eh, sa P U P Dasmariñas. Ang ganda talaga ng daan dito. Okay na.
Mayabang to. Ito, kakaliwa tayo rito.
May parke na rin pala dito. Ay, ayun yung Coliseum, oh, Dasmariñas. So ito maganda talaga. Maganda na improvement na ng Dasmariñas talaga. So ito yung papuntang La Salle, kaliwa, yung La Salle na yan. Ito yung sinasabi na may parke pa rito.
Dasmariñas, Big, ano to, city.
Pagbaba mo rito sa may tulay, paglagpas mo, may ano dyan, may park. Yan, pasyalan. Yan, maganda rito mamasyal. Lalo na sa gabi, yan, maganda rito. Yan, yung tulay na yan, may ginawa silang park dyan sa baba. Yan. Diretso pala sa kabila yan.